For today's video ay susubukan ko yung sarili ko na matulog sa balon na to sa loob ng isang gabi. Kaya ko kaya mag-survive sa balon na to sa loob ng isang gabi? Kaya subukan ko, kaya ko ba i-challenge yung sarili ko na matulog dito? Ang kailangan lang natin dalhin, ito, saka flashlight. Ito ang kauna-unahang challenge na gagawin ko.
One eternity later.
Una ko munang gawin bago ako bumaba sa balon. Kailangan ko muna gumawa ng lamesa para lagyan ng cellphone, flashlight, para di mabasa or malaglag ang mga dala ko. Yan, tapos na guys. Bago magdilim ay nandito na tayo sa baba.
Okay.
Ngayon guys, susubukan natin to. Kung sakto ba dito. Sakto guys. seven P M na guys, tara, baba na tayo.
A few minutes later.
Unang hakbang mo pa lang is papahirapan na.
Guys, baba na ako guys.
Kailangan mo talaga labas yung lakas mo para makababa dito.
Guys, nandito na ako guys. Kailangan ko lumubog. Guys, malubog na tayo guys oh. Kailangan bukas tayo makaalis dito.
One hour later.
Kakaiba pala yung pakiramdam pag nasa ilalim ka na ng balon.
So yun guys, dito tayo. Yan. Uh, ang daming lamok. Buong gabi tayo na dito. Nakalubog. Kasi guys, tingnan nyo. Yan, nakalubog tayo guys. Yan. Balon to guys, balon. Isang gabi, isang gabi.
Yabang-yabang nito.
Hindi magalaw guys kasi sobrang sikip. Pero kakayanin ko to. Magdamag. Hindi magalaw. Yan guys. Dami siyang lamok dito guys. Tapos yung ipis. Mahirap siya galaw yung camera natin kasi baka malaglag eh. Lubog tayo dito eh. Tulog muna ako guys.
nine P M na guys. Ayan, tingnan nyo no. So ayan. Ayan guys, nine P M. Hindi talaga makatulog. Ang hirap. Masikip kasi.
Papahirapan talaga matulog pag nandito ka sa balon.
Guys, eleven na guys. Ah, grabe guys. Ngalay. Nangalay na yung paa ko guys. Ah, so yun guys. Alaw na na guys. Hindi na lang. Update ko kayo mamaya guys. What's up guys? four na guys. Alas kwatro na. Lumugot ako. Guys, pwede na tayo umakyat. Singko na guys. Ah, grabe. Tara, let's go. Guys, let's go. Taas na tayo. Ah. Ay. Guys, nito sa taas. Grabe yun guys.